Kahit pink yan. Oo, bakla naman ako noon. Pinaghirapan.
Na orderan.
Nautangin. Para saan? Para tumino ako. Next week, wala akong brief. Hi! Ang bilis mo naman! Signal number 4 ngayon. Ito yung susi natin, oh. At dito naman yung shower. Oh. Sinira ko. Solarium. Oh. Massage. Busy na. Siyempre, kuha rin tayo ng pampapogi. Ito yung pampapogi ko, mga kaibigan. The same as usual, mga kaibigan. Siyempre, nandito tayo. Kasama natin si Maria.
Bumili ako ng fish dyan.
Uy, fish!
Oo, nakita ko.
Para saan? Para tumino ako.
Huh?
Para tumino, oo.
Bakit naman?
Hindi kasi ako matino eh. Uy, grabe, ang sarap pala. Kasi Titino ako sa fish, mahal, oo.
Titino ka sa fish.
Oo, talaga, grabe. Oo.
Ikaw talaga. Kung saan ka titino at ano-ano pa.
Ay, siyempre. Yung alam mo naman kung paano ako mag-isip, ano? Oo. Ayan. Oh. Oh. Ito, ito, oh. Pakita ko sa inyo, mga kaibigan, ah. Kasi naghintay kami ni Liam sa loob ng sasakyan, mga kaibigan. Akala ko kasi hindi marami yung bibilhin nyo, mahal. Kaya nandito lang kami. Oh, ayan, oh. Tulungan kita para, ano, sabihin nilang tinutulungan kita. Oo. Ganun lang naman yun, mahal. Oo.
Ko pangikabila kay kandagita?
Oh, dyan. Ilagay mo dyan.
Hindi, ay, pagkiti, ay.
Ah, oh, sige. Ay, hindi ko naman kasi alam kung ano yung nasa isip mo, mahal. Hindi ako marunong magbasa ng isip mo ngayon. No. Ang alam ko lang ay asarin ka. Ay, hindi. Hindi pala. Ah, ganun pala. Oh, sige. Uy, kaninong medyas ito? Sa'yo? Oo. Oh, ayan.
Wala na yung mga medyas ko.
Wala na, butas-butas na, ano? Kawawa naman si Maria, butas-butas yung medyas niya. Walang pambili. Ano, Mama Maria?
Wala.
Wala talaga, ano?
Butas-butas kaya.
Butas-butas, kawawa ka naman.
Nakita ko yan. Na sale kaya.
Ay, ganun naman talaga. Oo. <coughs> Gayahin mo ako, mahal. Di ba? Kapag every other week, nagbe-brief ako. So, ngayong week, may brief ako kasi kaliligo ko kanina. Next week, wala akong brief. Para makatipid.
Ng?
Ng medyas. So, one week na wala kang medyas, one week na may medyas ka.
<laughs> Ako na, mahal, ako na. Para sabihin nilang matulungin ako. Oh, buti na lang hindi umulan at nandito na tayo, mga kaibigan. Umaambon. Mamaya't maya ay uulan to. No. Sina misis, nauna na sila. Oh. Ay nako. Oh, ang ano ah. Parang mag-ano siya. Mag-typhoon. Hops. Ah. Ah. Tara na. Of course, nandito na tayo, mga kaibigan. Ako ay kakain ng ganito. Oh, mahal ah. Ano yan?
Ice cream.
Uy, ako naman yung protein. Kailangan ko to, mga kaibigan, dahil kahapon yung first day natin sa gym. Kailangan lumaki yung muscle ko. Sabi ni Maria, hindi lumaki yung taba. Yung muscle lang ang lumaki. Ano, Maria?
Sinabi ko ba?
Oo, oo, sabihin mo lang para sa vlog lang.
Oo.
Oo, okay. At kainin ko to para ano, para may supplement naman yung muscle natin ng protein. Tapos dagdagan ko siya ng blueberry. Oh, dagdagan niyo ng mga blueberry, ganun, yung mga berries. Maganda yun na ano, pangdagdag sa mga snacks. Pang paano daw ito eh, pang pa kontra cancer. Oo. Kontra cancer ito. No? So, yung cancer naman, mga kaibigan, para naman sa mga mayayaman yun. Hindi ako magkaka-cancer. Mahirap lang ako, mga kaibigan. Ang mangyayari lang sa akin, mabubulok yung katawan ko. <laughs> Ay. Ang sarap siya, oh. Pudding. Protein pudding.
Willst du den essen? Nee, der essen.
<laughs> Mga kaibigan, syempre, nandito na naman tayo dito sa napakagandang view. Kaya, ay nako, every time ano ako rito, nagba-vlog ako, hi! Ang bilis mo naman! Hey! Ay, hindi pala, ako pala <laughs> mabagal. Isang daan dito, nasa 60 lang tayo, mga kaibigan, no? Di ba? Siyempre, ang ganda ng view. So, ayan. Naihatid ko na si Kamya at tayo naman po ay siyempre tayo ay uuwi na, no? At mamaya't maya lamang, ay, hindi naman, siguro in 4 hours pa, mamayang gabi tayo ay pupunta sa gym. Kasi kahapon, mga kaibigan, kahapon ay yun po, nagsimula na po akong mag-exercise ng aking mga buto-buto at mga taba, no, sa katawan para mabawasan nga po yung ating taba at para maging Kumbaga, heps! Medyo magano tayo rito. Kumbaga, mga kaibigan, yun bang maging malusog po tayo, no? Para hindi na sumakit na naman yung tuhod natin, yung ating balakang, no? And so on and so forth. Ayan, ang ganda kapag maganda yung weather dito. So yung mga nakaraang linggo ay dire-diretso rin yung ulan, mga kaibigan, no? Dito rin daw sa kanila, dito rin sa may kumbaga munisipyo, dito sa may mga barangay-barangay. So ayan, mga kaibigan, ano? Yun nga po, sana tuloy-tuloy yung motivation natin para tayo ay maging malusog na naman. Kasi yun nga po, pag nasa trabaho ako at nakaupo ako, naka ano ako sa computer ng kahit na 2, 3 oras lamang ay wala. Sumasakit yung balakang natin. No? Tapos pag may pinapagawa si boss na kailangan natin ng muscle power, no? At ano, sumasakit yung tuhod natin. So, yun, sana dire-diretso, mga kaibigan, yung ating paggi-gym. Siyempre sa ngayon, dahil umpisa na naman, mga kaibigan, ay very, very motivated ako. At everyday muna tayo pupunta. Tapos siguro kapag medyo matagal-tagal na, mga kaibigan, ay yun nga po, siguro every ano lang, three times a week or four times a week tayo papasok sa gym, ano. So ayan, mga kaibigan, no, ipakita ko lang yung ating view kasi talagang grabe. Saan ka pa? Sana all. At tignan niyo, oh. Oh, parang isa lang yung kalsada pero dalawang sasakyan ang ano dito, papunta at pabalik, no. Wala nga lang linya sa gitna pero dito ay ano, oh, ayan, may kasalubong tayo. No. At yun, dito yung lugar nila Kamya. Hop, medyo hi! Ang bilis mo! Wow! So ayan, mga kaibigan, no? Let's go home! Heps, mga kaibigan! At syempre, after 5 minutes, mga kaibigan, ganito na naman yung ating weather. Oh, tignan nyo yan, oh. Diba? Ganyan dito sa Germany. Ay, nako. So ngayon, signal number 4 ngayon. Tapos mamaya ay after 5 minutes, summer ulit, wala ulit, walang signal ulit. Yung normal na naman. Ay, nako, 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 nako. Ay, siyempre, yung mga nakabisikleta ay wala na, paktay na. Ano na sila, basang-basa na sila. Tignan nyo naman, oh. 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 Welcome to Germany, mga kaibigan. Ay, nako. Pinaghirapan. Pinaghirapan ko talaga yan, mahal.
Na orderan.
Na utangin.
Oo.
Oh, buksan mo na agad.
Hirap na hirap. Para sa'yo yan. Para sa'yo yan, mahal. Tignan mo. Surprise ko sa'yo yan. Yan ang talagang, sandali. Hindi ko alam kung magugustuhan mo ito, mahal. Pero kapag hindi mo nagustuhan, akin na lang. Ano? Kasi naghahanap siya eh. Naghahanap siya ng ganyan. Tignan natin. Ako, excited din ako.
Naghanap ako. Paano mo alam na naghanap ako?
Ha? Ay, naghahanap ka dahil hindi maganda yung fitting ng ganyan natin sa'yo.
Ah, ganun?
Oo, di ba? Sinabi mo naman.
Saan ko bubuksan ito? Ah, kunin mo yun. Ah, wala na yung gunting na ito.
Wala nang gunting-gunting. Diyan, diyan. Ayan. Sige nga. Ay, maliit siya ah.
Parang,
Ay, maliit. Ay, hindi. Hindi. Oh. Iba naman yung style niyan.
ano to? Backpack?
Backpack yan!
Ano mga ito? Bakit may ganito?
From Deuter. Ganito oh. Sandali, ganito siya. Tapos ito naman, ay ano lang yan, i-hook mo lang oh. Ganyan siya.
Mm.
Oh. Mm. Mm. Tapos, oh. Mm. Diyan mo siya bubuksan. Oh.
Mm.
Mm. <laughs> Oh, tapos pagka meron siyang laman, oh.
Ganun pala. Mm.
Meron siyang laman, napakasimple lang man. Pwede mong itayo siya. Kasi pwedeng itayo ito eh.
Mhm.
Nakaganon siya. Yung isa kasi hindi pwedeng itayo, natutumba.
Ah, oo, natutumba. Okay, maganda naman. I-try natin.
Oo. Maganda ano?
Oo.
Oo. Pero kung ayaw mo, ay siyempre.
Gamitin mo.
Siyempre akin. Alam mo naman, mahal, yung mga...
Binibili mo para sa'yo.
Eh, hindi. <laughs> Yung mga ano naman eh. Yung mga hindi nyo gusto, yun ay kahit pink pa yan, mahal. Kahit pink yan. Oo, bakla naman ako noon, mahal. Pwede gagamitin ko.
Mm.
Wala akong karte-arte sa mga ganyan. Mm.
Ah, ganon.
Oo, oo, oo. Ano, nagustuhan mo?
Oh, maganda naman.
Maliit nga lang ano, at saka very light siya.
Oo, maliit.
Maliit nga lang.
Ang liit. <laughs> Alam mo na maliit yan?
Mm-mm. Mm-mm. Oo, hindi. Yung, halos parehas naman yung ano natin, medyo mas malaki lang ng kaunti yun.
Mm.
Kasing laki ng backpack mo to, yung pink.
Ah.
Di ba? Mm-mm.
Oh, at saka talagang ano siya. Talagang maganda, maganda siya. At saka ano to, nakasil, mahal. Oh, parang
I-try mo na mamaya kung pupunta ka sa gym.
Ay, try ko na mamaya kung pupunta ako sa gym.
Mm.
Ay, hindi kasi may sapatos ako eh.
Kasya naman dyan. Anong pa kukunin mo?
Sa bagay, kasi sa bagay.
Try mo.
Para ano, mai-try ko na ano.
Mm.
Ako, bibinyagan, kumbaga bibinyagan natin mamaya mga kaibigan.
Mm.
Punta tayo sa gym mamaya. At mamaya, siguro, hindi ko alam kung makakapag-video ako. Maraming tao eh. Kung hindi ako makakapag-video mamaya mga kaibigan, ano na lang, bukas ng umaga, tayo yung unang-unang mag-open sila ng ano kasi 7 o'clock para walang masyadong tao, para kahit papaano maipakita ko lang naman yung gym.
7 na. Mm. Mm.
Oo, yung kung saan ako nag-gym, nagpapalaki ng ano, yung ano, nagpapalaki ako, yung abs.
Mm.
Ano mahal? Diba? Ganun lang naman. So, itesting natin to. Maganda siya. Kursunada ko siya, mahal.
Eh, pinili mo para sa'yo. Eh, siyempre, kursunada mo.
Na hindi. Di ba, eh, para sa'yo to eh. Oh. Deutsche.
Wala ka.
<laughs> Maganda. I-try ko nga, mahal. Oh, ano? Oh. Pogi ba ako? Pumapogi ba ako pagka ganyan?
Maganda naman.
Ano? Ay, pampapogi pala to. Di, akin na lang to.
Oo, sa'yo na.
Asa? <laughs> Ay, naka. Oy, anong nangyari sa punong ito? Ay, hindi. Ano pala to? Yung mga puno, inano nila? Lininisan pala galing sa mga punong yan, no? Mga nakakalat yung ano kasi napuputol to pag storm mga kaibigan. At syempre tayo ay on the way na po tayo mga kaibigan sa ating gym. Doon lang sa harap tayo mag-gym, no? Doon, dito. Kasi kahapon mga kaibigan, noong gabi, grabe ang daming tao, no? Sana ngayon walang masyadong tao ngayon para at least man lang ay maipakita ko sa inyo yung ano, yung gym kahit saglit lang. Mga ano na eh, mga pasado alas 7 eh. Alas 7 sila nagbukas kanina lang. Sana walang masyadong tao, no? Oh, dyan tayo. Oh. Diyan sa building na yan, oh. Ayan. Haps! Meron akong isang nakasalubong. Sana isa lang. Sa mayat-maya nandyan na tayo. Hap. Dito tayo mga kaibigan. Ito yung susi natin, oh. Yan na.
Punta muna tayo dun sa ano? Locker room. Locker room muna tayo. Oh, walang tao. Dito yung CR. Oh. No? At dito naman yung shower. Oh. Magpalit muna ako, mga kaibigan. Uy. May kumuha nitong ano ko ah. Dito, dito. Dito tayo. 109. Tapos ito, isasarado mo. Ito rin ang gamit yung susi. Ganon. Kung isasarado niya. Uy, wala. Ayun. Tapos buksan natin. Uy, ayaw. Ayaw ah. Sinira ko. Yun. Akala ko sinira ko. So, ayan. Oh, meron solarium dito. Solarium. Oh. Oh. Tapos, dito naman, may pagkain at inumin dito naman. Massage. Pero nasaan yung nagmamassage? Wala. Tapos dito na po. No? Ayan. Huh? Ay, merong ano pala dun. Ano kaya to? Parang ngayon ko lang makita to ah. Ah. Oh. Dito po ako. Dito yung mga machine nila. Oh. Wala pang masyadong tao pero ano? Busy na. Hmm? Oh, di ba? Hop. Oh, ganito lang. Napaka simple dito. May boxing equipment pa sila, oh. Hmm? Hop. Tayo dun.
Bago tayo umuwi, mga kaibigan, may kukunin lang ako rito para may ulam tayo mamaya. Oh. Pampalakas ng tuhod. Siyempre, kuha rin tayo ng pampapogi. Ito yung pampapogi ko, mga kaibigan, no? Ay, hindi. Ito pala ito. Ito yung pampapogi natin. Tawagan ko pa si misis, mga kaibigan. Hindi ko alam kung may ipapakuha siya. Wala yung hinahanap ko rito, ah. Kanina ko pa tinitignan to, mga kaibigan. Seven vitamins daw. Parang di ako maniwala rito, ah. Pero pwede naman nating tikman, ano? Kuha ko ng dalawa rito. Tapos yung protein. Ito, peanut caramel. Ah, hindi. Masyadong maraming ano to. Sugar. Yung peanut lang sana. Oh. Dito lang tayo. Dito lang tayo sa mga mumurahin, mga kaibigan, muna. Tikman natin. Oh. Tikman ko muna to. Up. At syempre, hindi mawawala ito. Masarap to eh. Hops.
Wala nang ibang flavor. Ito, vanilla ba ito? Vanilla. Ayun. <clears throat> Isa pang vanilla. Haps, mga kaibigan, tara na. Umuwi na tayo at yun. Dito kaya ako maglalakad. Dito na lang. So ayan, umuwi na tayo. At tayo ay magluluto at kakain na tayo, mga kaibigan, ano? Kasi hindi ko kaya. Hindi ko kayang ano, hindi kakain ng isang araw kapag nag-gym tayo. Kailangan natin ng energy. Kaya yun, siyempre as the same as usual, nangutang ulit ako, mga kaibigan, no? Ng pagkain. Let's go home.